Good morning! Tuesday nga pala ngayon at kita nyo naman napakadami naming gulay dahil nabili yan ng aming papa kahapon from work. So, nadadaanan niya yung nagtitinda ng mga gulay na presko. Lampas 200 pesos lang yan. So, kinaumagahan, yan, nag-prepare na naman ako ng baon ng aming papa for today. So, dahil mas early siya gumising kumpara sa akin, nagsaing na rin siya. And then, pagkagising ko, ayun, prepare ko na din yung ulam niya. And then, nagprito na rin ako ng kunting talong at saging para kahit papano, medyo marami yung kanyang pagkain for today. So ayun, marami pala akong gagawin today. So, maglalaba ako. At buti na lang, medyo maluwag ako today dahil yung mga trabaho ko din sa work last night ay medyo natapos ko na. So, kung may gagawin man ako today, mga iilan na lang. So, kukunti na lang. Carabels na rin. So, ayun nga, ang baon ng aming papa. And then, naglagay na rin pala ako ng cucumber na strips dyan para kahit papaano may taste of freshness <laughs> naman siya. <laughs> So, at kung napapansin nyo, hindi na kulay red or red rice yung baon niya. Dahil, like, for 2 weeks now, hindi na kami nakabili ng red rice dahil medyo naubusan yung sa binibilhan namin. And malayo kami sa city proper. Medyo malapit naman, pero yung laging may time constraint, so hindi kami nakakasadyang bumili ng red or black or brown rice. So, puti lang yung available malapit dito sa amin. So, kaya yan lang muna. Pero mas prefer ko talaga yung red rice na yon. Isa pa, matipid yun. Ang laking tipid nun kasi kahit isang cup or isang baso lang na ano namin, sinasaing is ang lakas niyang umalsa or tumubo. So, like apat kami sa bahay or tatlo. Kasya na siya. So, may sobra pa. Pero yung white rice, medyo flat lang. Kung ano yung nilagay mo, ganun lang rin siya. So, kaya mabilis siya maubos. So, for me, mas prefer ko yung red rice. And ayan na nga, dahil maglalaba nga ako today, so ayun, kailangan ko kumain ng marami para may energy, para hindi tayo matumba o malipong ba, yun. Naisipan ko na rin mag-matcha for today kasi gusto ko lang may refreshing na drinks. So, ayun nga, kakain na kami ni Hised dahil isasama ko siyang maglaba dahil ayaw niya niyan na walang kasama dito sa loob ng bahay, na siya lang mag-isa manood ng TV or mag-phone. Hindi niya yan gusto. Dapat lagi siyang may kasama. So, ayun, lalaba nga kami. So, my little helper for today's video. Ayan na yun siya. <laughs> Ang kulit. So, konti lang naman yung lalabhan ko for today. Isang basket lang. And then, Ayun, after that, papaligo ko na rin siya. Ayun, nakasampay na pala ako. Nakalimutan ko mag-dryer, honestly ko. Diretso ko na lang siya. Ayun, maghuhugas ako ng plato. Dahil yung aftermath ng <laughs> pinagsabay ko yung work kaninang umaga and then pag-prepare ng baon, pagluluto, so pagiging nanay and all. So, ayun, tapos na ako maghugas ng plato. And then, actually, napaliguan ko na si Sed niyan. So, nasa loob na siya. Nanonood lang ng TV habang ako naghuhugas. Naglilinis dyan sa my kitchen. And then, after that, ako naman yung maliligo. And then, yun, back to work. Konti. So, yun lang. See you next time.